Oh, napadayo po kami din sa barangay Namunga. May nakita po ko isang magaling. Ay po, tol, ano nga pangalan mo pare, tol? Boss, teka lang, papakilala mo na. Huwag mo muna, huwag mo muna pakita ng galing. Ano nga pangalan mo, boss?
Christian.
Christian, Christian, pakitaan mo nga mga moves. What the hell? Fuck! Ay! One more, one more! Rebound again! <laughs> Back, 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 back! Kung kayo naging ano, magaling ka sa basketball eh.
Ha?
Kung ikaw hindi na ano, magaling ka sa basketball.
Ayan, yo, dati.
Oo. Ramdam ko eh, na, yung mga isip mo, na-imagine mo yung parang yung sa isip mo, yung mga gusto mong gawin, parang kaya mong gawin ng isip mo.
May ano eh, mentality.
Ang problema lang, hindi lang kayang gawin ng, siyempre, ng iyong kapansanan, di ka, di ka?
Oo.
Pero ito nga, sa one move pa nga, tol.
May, may ano siya, may parang mentality.
Ay, oo. Oh, parang kung ano, parang iniisip na si si Jordan eh. <laughs> Ay, oh. Wait! <laughs> Talaga hindi mo nakakashoot. Oy. Oh, no, nakalusot! Oy! Isa pa, isa pa, hanggang di nakakashoot, dito tuloy yan. Kami po'y dumayo din sa barangay Namunga. Ari po, isa po namin point guard na mga kalaban namin. Natatakot na po ako sa mga moves na ginagawa eh. One more, pag hindi nakashoot, pag nakashoot ka, bibigyan kita ng twenty. Huwag malayo, malayo. Limandaan niya, pag nakashoot ka diyan. <laughs> Oh! Limandaan niya, pag nakashoot ka diyan, di nila, twenty twenty, yan. Oh, dribbling the ball, steal, okay, nakuha agad. Oh, puta, may twenty ka na sa akin, tol. Bibigyan kita ng twenty. Oh, naka twenty sa akin si boss. Pare, tol, may twenty ka sa akin, tol. <laughs> Tol, bibigyan ka ng twenty. Apang muna, tol, apang. Sabi mo na, tol, salamat. Talagang pinakita mga moves na, tol. Nakakuha naman ng mga moves. Ano masasabi mo, tol? Okay naman. Ah, salamat. So, hanggang, babay ka muna, tol. Babay ka muna. Bye-bye. So, susunod.
Bye-bye.
Next, next. Part two, part two. Gusto mo pa ng part two? Okay na, part one lang. Ano? Sige, bye-bye.
Bye.
Salamat.